Yo, magandang balita guys. Namisa na yung itlog ng manok. Yung manok, ay, yung itlog na naging sisiw na. Ayan, ito. Ayan. Misa na sila. 8, 10, 11. Yun o, 11. Ang pangit na balita. Hindi na misa lahat. Ayan, dahil pa natira. Tara, puntahan natin ito. Dahil natira. Ito, oh. Paano ka pipisa ito? Sayang, oh. Lalabas na pala eh. Ayun, oh. Paano kaya ito? Palilimliman ko. Ayun, oh. Buhay siya, guys. Ayan, pwede pa. Lilimliman lang, oh. <clears throat> Palagay ko sa isang manok ko to, hindi na pisa. Nagsumama lang dito. Kawawa naman. Paano gagawin ko dito? Ibabalot ko. Sige guys, balot natin. Bubuksan na siya. Paano kaya gagawin dito? Baka sakali mabuhay pa tong 2, 4, 2, 4, 6. <clears throat> Palagay ko ang nanay nito yung sumama sa kabila. Ito, dito siguro yung nanay. Ayan. Pag nilagay ko naman dito yung itlog, pag namisa, iiwan naman nila ngayon to. Wala rin. Kaya kailangan gawa ng paraan. Update ko kayo guys. Sige, bye bye. Guys, sunod na lang. Update ko kayo kung mapipisa natin. May pinaglagyan akong malihim na sekreto. Ito, wala na to. Bulok na to. Ito yung mga kasama na yun. Bye-bye!